Hello, Boss Ken. May gusto lang akong ikwento pero wag niyo na po i-mention pangalan ko. Nangyari ito noong twenty twenty-four. Habang nagbabakasyon kami ng mga tropa ko sa Cebu. Mga seaman kami at ilang araw na rin kaming naka-check-in sa tinutuluyan namin. Isang hapon, habang naglalakad ako mag-isa, may lumapit sa aking matandang lalaki. Mapapansin mo agad siya, may suot na kwintas na parang puno ng anting-anting at may kakaibang presensya. Bigla niya akong tinanong, "Toy, patay na ba ang lola mo?" Medyo nagulat ako, pero sinagot ko, "Hindi pa po, tay. Buhay pa po parehas, sa side ng mama at papa ko." Sabi niya, "Eh kasi, may nakaakbay sa'yong matandang babae. Mahaba ang buhok, hindi siya pangkaraniwan." Bago pa ako makaresponde, hinawakan niya ang ulo ko, yumuko, at may bumulong ng mga salitang hindi ko maintindihan. Pagkatapos ay sinabi niya, "Lola siya ng mama mo. Hindi siya nabigyan ng maayos na libing, kaya hindi siya matahimik hanggang ngayon." Noong una, hindi ako naniwala. Wala akong alam sa naging libing ng lola ko sa tuhod. Pero kinuwento ko kay mama pagbalik ko sa tinutuluyan. Ang sagot niya sa akin, "Kapag umaalis kang mag-isa, kinakausap ko si Lola na bantayan ka. Namatay siya noon at sa tabi lang ng dagat namin inilibing. Dahil mahirap lang kami, wala kaming maayos na libingan. Hindi na rin namin alam kung andun pa siya o tinangay na ng dagat. Doon ako kinilabutan. Totoo ang nakita ng matanda sa Cebu. Hindi niya kami kilala. Hindi niya pwedeng alam yon." Pag-uwi namin ng Maynila, agad nagpamisa si Mama para sa kaluluwa ng kanyang lola. Umaasa kaming sa wakas, matahimik na siya.